Chika Minute, Donny Pangilinan, Belle Mariano, madalang nga bang mag-I love you sa isa't isa? Isa sa mga tanong ng mga netizens ay kung bakit parang nahihiya na magsabi ng I love you sa isa't isa ang DonBelle. Si Donny ang unang sumagot. Sabi niya, sagana ko sa I love you. Saan ninyo po nakuha yung idea na nahihiya si Belle na mag-I love you? Tiba-tiba pa nga ako sa I love you ni Belle, pero I think hindi lang talaga kami P D A, Public Display of Affection, na tao. Hindi tayo ma-P D A. Yun tayo, yung type na relationship namin is hindi kami ma-P D A, paliwanag pa ni Donny. Ang sagot naman ni Belle, alam na namin yon sa isa't isa. After sagutin ang tanong ng kanilang fan, nagbigay ng payo sina Donny at Belle kung paano mapahaba at mas mapatatag ang isang relasyon na tulad ng sa kanila. Loyalty and trust sa partner mo. Loyal ka, loyal ang partner mo at may tiwala ka sa partner mo na hindi siya gagawa ng kalokohan. Iwas sa mga duda, selos-selos na yan sometimes, pero okay lang naman yon, sabi ni Belle. Pagsang-ayon naman ni Donny, yes, tama si Belle. I guess putting it into work, hindi porket kayo na ay petiks-petiks na lang. I guess it's your duty and obligation. Siguro kaya tumagal ang relasyon ni na Donny at Belle ay dahil nga may trust sila sa isa't isa, di ba? Hindi nila pagdududahan na may magloko isa man sa kanila. Wish lang namin na sana nga ay may forever sa kanilang relasyon na hindi na sila maghihiwalay pa.